Good day mga ka-sports natin dyan. Coach Kungfu Reyes, nag-init ang ulo sapagkat nga natambakan nga sila ng Creamline Cool Smashers sa fourth set. Alamin ang buong detalye. Kung bago ka muna sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe. I-click ang ating notification bell para lagi kang updated sa lahat ng issue pagdating sa volleyball. Susunod na.
Drop it.
Coach Kungfu Reyes, nag-init nga ang ulo matapos ngang inawardan niya ang kanyang mga players sapagkat nga natambakan na nga sila ng Creamline Cool Smashers. Grabe kasi mga ka-sports natin dyan ang ipinakita ngang opensa at depensa nga ng Creamline Cool Smashers, kung saan naman mga ka-sports ay hindi talaga nakapalag ang Chery Tiggo pagdating nga sa labanan sa fourth set. At ito ngang si Shaya Adorador ay medyo nga nasigawan ni Coach Kungfu Reyes. Grabe naman kasi talaga mga ka-sports natin dyan ang Creamline, Jema Galanza, Tots Carlos, Pangs Panaga, Bernadette Pons, Risa Sato, lahat talaga mga ka-sports ay gumagalaw nga. Kitang-kita natin na lahat ay pumupuntos, kung kaya nga mga ka-sports natin dyan, hindi nga alam ng Chery Tiggo kung sino ang kanilang iba-block. Maging nga ang nasabi nating si Negrito ay talagang pumupuntos madalas sa kanyang one two play. Grabe kasi mga ka-sports talaga ang ipinakita rin na depensa nga ni Ella De Jesus, kung saan nga mga ka-sports natin dyan maganda ang kanyang floor defense. At ito naman ngang Chery Tiggo ay mukha ngang natutulala na lang sa mga bagsak ng bola sapagkat sobrang lakas rin kasi mga ka-sports natin dyan ang mga pinakawalan nga ng Creamline Cool Smashers ng kanilang spike. Grabe mga ka-sports, halos mabutas nga ang bola sa mga spike nga ni Pons, ni Galanza at ni Tots Carlos. At higit sa lahat mga ka-sports, sobrang ganda nga ang ipinakita ring services ni Jema Galanza at maging si Bernadette Pons ay sobra rin ganda ng kanyang mga services at pumupuntos talaga ito. At nang si Risa Sato naman ang nasa service line, ganun pa rin mga ka-sports natin dyan, kargado rin ang kanyang services kung kaya hindi ito ma-receive ng maayos nga ng libero nga ng Chery Tiggo. At dahil dyan mga ka-sports natin dyan, nagtapos agad ang kanilang laban nga pagdating nga sa fourth set at hindi na nga nakabawi pa ang nasabi natin Chery Tiggo at tinambakan nga sila ng Creamline Cool Smashers. Tapos na nga ang laban nila sa score na sixteen at twenty-five. Ngayon mga ka-sports natin dyan, masasabi talaga natin na undefeated talaga ang nasabi nating Creamline Cool Smashers dahil nga sa kanilang angking kagalingan at meron nga silang team good vibes kung kaya madalas nga silang nananalo. Sana mga ka-sports natin dyan sa mga susunod pang laban, lalo higit nasa semifinals na sila, ay ganito pa rin ang galawan nga ng Creamline para muli sila ang mag-champion or sila ang magkaharap ng Choco Mucho or ng Chery Tiggo. Abangan na lang natin ang semifinals battle nga ng ating Creamline Cool Smashers. Gayunpaman, lumaban naman ang kupunan ni Laure. Congratulations sa both team.